Nasunog yung sa amin sa Toledo. May isang bahay na nasunog, tas nadawit yung sa amin.
Ngayon, samahan niyo akong bumisita sa amin. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakauwi at nalaman ko na lang na wala na kaming bahay.
So ngayon, bibili kami ng sasakyan. Pero ito, nung bata pa ako, dinadala ako ni mama dito, sinasama niya ako. Tapos gustong gusto ko ng ganyan talaga. Kaso wala kaming pera, hindi, hindi namin mabili.
Binilhan ko yung anak ko ng laruan na pinapangarap ko lang noon na hindi namin mabili noon dahil sakto lang yung pera namin para sa araw-araw na pangangailangan. Nasaktan talaga ako nung nalaman ko na nasunog yung bahay namin. Parang na back to zero ako ulit na hindi ko alam kung paano magsimula.
Ito yung bahay namin na nasunog. Ito na lang yung natira. Tignan nyo.
Masakit mang isipin pero alam ko may dahilan ng lahat.
Nyo kung ano yung masakit. Marami kaming memories dito eh.
Yung importante, hindi nasaktan yung pamilya ko at nakaligtas sila sa sunog.
Beatmaster, china-challenge kita. Ipagawa mo yung bahay namin. <laughs>
Dito muna sila nananatili sa lumang bahay namin. At tinulungan ako ng asawa ko para ipagawa yung bahay namin.
Ito yung pinagawa namin na bahay.
Masakit man sa aming damdamin, pero lagi niyong isipin na lahat ng mga pangyayari ay may rason. At hindi tayo binibigyan ng Panginoong Diyos ng problema na hindi natin makakaya.
Kaya na ko ang tanan nako nga kalisod. Wala lagi ko nila nagpadala.
Gusto nyo bang kumita kahit nasa bahay ka lang? May nadiskubre akong bagong laro. Ito ang seven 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 P N L. Kaya subukan nating maglaro ng Super Ace. Madali lang dito. Pindot-pindot ka lang. Pagkatapos, tignan nyo, yung two hundred ko is naging one four. Ganyan ang kadaling manalo. Para sa mga baguhan, i-click nyo lang dito at fill upan ng lahat ng ito. Nasa comment section lang yung link. Ano pang hinihintay nyo? Mag-download na!